Through my patient study and deep understanding of the symbols and signs carved into the rocks, and using only a compass as a guide, I discovered a secret path to a hidden treasure. Each mark shapes such as triangles, circles, and holes served as clues that provided direction and distance, like pages of an ancient book containing lessons and guidance from the past. Each step was taken with care and respect for nature, and with each symbol discovered, I pondered its possible meanings, based on the lessons I had learned from previous experiences and the notes I had taken. This process was not just a physical search, but a spiritual and intellectual journey that strengthened my belief in the importance of knowledge, patience, and concern for nature in finding hidden treasures. If you're interested in learning the ancient methods of decoding and remapping mysterious stone signs that hold secrets to hidden treasures, don't miss the opportunity to learn from experts and join a community of travelers in search of treasures hidden in history and nature. Subscribe to our YouTube channel and start your journey today.
Sa pamamagitan ng aking matiyagang pag-aaral at malalim na pag-unawa sa mga simbolo at palatandaan na nakaukit sa mga bato, at gamit lamang ang kompas bilang gabay, natuklasan ko ang isang lihim na daan patungo sa isang nakatagong yaman. Ang bawat marka, mga hugis tulad ng tatsulok, bilog, at mga butas ay nagsilbing mga pahiwatig na nagbigay direksyon at distansya, na tila mga pahina ng isang sinaunang aklat na naglalaman ng mga aral at gabay mula sa nakaraan. Ang bawat hakbang ay isinagawa ng may pag-ingat at paggalang sa kalikasan, at sa bawat natuklasang simbolo, aking pinagmumuni ang mga posibleng kahulugan nito, batay sa mga aral na aking natutunan mula sa mga naunang karanasan at mga tala na aking isinagawa. Ang prosesong ito ay hindi lamang isang pisikal na paghahanap, kundi isang espiritual at intelektual na paglalakbay na nagpatibay sa aking paniniwala sa kahalagahan ng kaalaman, pasensya, at malasakit sa kalikasan sa paghahanap ng mga nakatagong yaman. Kung ikaw ay nagnanais matutunan ang mga sinaunang pamamaraan ng pag-decode at pag-remap ng mga misteryosong stone sign na naglalaman ng mga lihim patungo sa mga nakatagong yaman, huwag palampasin ang pagkakataong matuto mula sa mga eksperto at makasama sa isang komunidad ng mga naglalakbay sa paghahanap ng kayamanang nakatago sa kasaysayan at kalikasan. Mag-subscribe na sa aming YouTube channel at simulan ang iyong paglalakbay ngayon.